Hello guys, good evening. Good evening, mga palangga. Halika, samahan niyo ako magbalat ng pinya. Magbalat tayo ng pinya, guys. Prutas ng aking tatay. Yan. Balat tayo ng pinya. Dala ng aking kaibigan. Bigay sa tatay ko. Akong, be careful your head. Then after that, you eat, ah. You drop ready, don't eat. Kasi pag nalaglag, kakainin pa niya. <laughs> Kaya pinaalalahanan ko. Kasi mabulok ito pag hindi natin babalatan. Diba? Hindi ko makita eh. Hindi ko alam kung matamis ba to. Buti na lang inano ko, binuksan ko na kasi may ano, pabulok. Oh, diba? Tapos, gamitin natin yung Akong we, I open, I cut the pineapple, the onglay. You must wait this one.
Diba? May ano kaya ako kwento dito sa pinya na to. Yung tanim namin noon na pinya ay may primerong bunga. Pag primero kasing bunga, di ba, malalaki. Tapos, naiwan kami sa ano, sa bukid. Kasi Sabado noon, kami ang bantay. Kasi baka mamaya may, kasi daanan lang sa ano eh, malapit sa daanan lang. Kaya sabi ni nanay, maiwan kayo, wag na kayong sumama magsimba. Yung kasama ko yung kapatid kong lalaki, yung sinundan ko. Ngayon, di, ano sabi ng kapatid ko, parang may hinog na ano doon na tawag noon, pinya. Siguro sabi niya may ano na doon, hinog. Sabi, kasi may uwak. Binalik-balikan ng uwak. Hindi lang iisa, dalawa, ganon. Tapos pinuntahan namin, yun na nga, may ano, may pinagkainan na nga. Pero ganyan palang kalaki yung pinagkainan niya. Tapos ang ginawa namin, kinuha namin. Tapos hindi na namin hinintay yung nanay namin na kainin namin yun. Basta nagkusa kaming nagbalat. Tapos alam mo, dalawa lang kami, ang laki ng pinya. Yung sinasabing na Hawaii. Dalawa lang kami ng kapatid ko. Tapos alam mo kung ano nangyari sa amin. Yung siguro yung sinasabing giltik. <laughs> Yung na full pack talaga. Alam mo, sumandal na lang kami sa ano, sa gilid ng, sa dingding. Hindi na kami nakagalaw, oo. Tapos gumanyan na lang kami. Pag gumalaw kami, masakit ang tiyan. Tapos gumanyan na lang kami. No, sabi, gumanyan. Yung mata na lang namin ang gumaganyan-ganyan. Hindi yun kami pwede na gumalaw, ganyan, kasi masakit ang tiyan. Tapos, mabuti na lang kamo kung may siguro may pumasok na ahas doon sa kubo-kubo. <laughs> Siguro, <laughs> hindi kami makagalaw, hindi kami makatakbo. <laughs> Hindi ko alam kung ano mangyari sa amin. <laughs> Tapos, hala, <laughs> maghapon talaga kami nakaano lang, nakahandusay lang. Hindi kami gumalaw. Oo. <laughs> Tapos, nung pagdating namin ng nanay namin, ano, pagdating nila, kwinento namin. Tapos, alam mo, sabi niya, sa susunod, huwag niyo na ulitin yan na wala pa naman kayo kasama. Sabi niya, kung may nangyari sa inyo, eh, may naano pala yun, may matitigok na gano'n. <laughs> Sa sobrang kabusugan. <laughs> Yan ang experience namin. Kaya, naku Diyos ko, hindi ko talaga makalimut-limutan yan. Na ano kami. Ang tawag sa amin eh, kagiltikan, ganun. Kasi, puno ba naman yung tiyan namin? Sabi mo, sabaw pa lang eh, ano na, Busog ka na. Wait, ako nga. Ako. Wait a while. I-ano na natin, umpisa na natin mag-slice. Ayan na guys, tapos na o, diba? <laughs> Ang cutie cutie. Tapos, diba? Marunong kayo niyan? Oh. Sabi yung ano, yung kapatid ng amo ko noon, "Juby, what happened ha? Those Filipino people." <laughs> They eat pineapple look like a monkey. <laughs> Kasi yung mga kasamahan daw nila sa barko, yung mga kasamahan daw niya sa barko, yung mga Filipino daw, kasi mga seaman eh, inuuntog lang daw nila yung ano, wala, hindi na ginagamitan ng kutsilyo or whatever. <laughs> Basta basagin lang nila, tapos yung ngat-ngatin na nila yung pinya. Yun, kaya yung sinabi niya, look like a monkey. <laughs> Sabi niya, walang kutsilyo, hindi kailangan ang kutsilyo, sabi niya. Sayang, sira. Sayang akong. The half is spoiled.
Huh?
The pineapple, the unglay.
Yeah.
Arlene don't know how to choose. How many slice you want?
Ah.
How many slice? Two? Pero ano naman yata to eh. Makakain. Tinapon ko kaya yung mga cookies kanina kasi hindi mapagsabihan na ano, eh, wag siya kumain. Nag-aaway kami. Tigas ng ulo ng ano ng alaga ko. Grabe. Bigay ko muna ito guys dyan sa kanya. I don't know if this one's sweet or not. Ah. Why never eat all? I give you need to
It was what
Saan ko na ilagay ito? Dito na lang para may... Tingnan mo, sayang, oh. Di ba may ano? May something wrong. May pula-pula siya. Tingnan mo, oh. Ayan, oh. Di ba hindi na pwede kainin yan? Sayang. Hello? Sayang. Wala, half talaga. Ay. Bakit ganun? Sayang, oh. Sweet, Akong?
Not so sweet.
Not so sweet, ah. 50% ah. Never mind, it's okay na. It's okay for you, not so sweet. Sayang the half, Akong. Half. Half is spoiled. Yung ano, malapit sa kahoy niya, yun ang namula. Siguro nauntog yun. Kaya yun guys, simula noon, ako Diyos ko, hindi na ako nagpabusog talaga. Kasi, ano, one time naman, no, pagkagising ko, hindi ako makagalaw ng umaga. Kasi, yung, kumbaga, eh, ang tawag sa amin, nalunusan. Yung, kumbaga, nagutuman ka. Busog naman ako nung natulog ako nung gabi. Kaso lang, pagka umaga, sabi ko na, hindi ako makatayo, sabi ko. Tapos, ayun, sabi ni nanay, "Hala, nalunusan ka," sabi niya. Tapos, alam mo ang ginawa ni nanay? Pinainom ako ng gatas. Oo. Tapos, ayun, pinagpapawisan ako. Ayun pala yun. Ayun, mga experience ko nung ako'y maliit pa. Kaya, ang pangit pala pag nasobrahan ka ng busog. Grabe. Itong pinya na to, yun ang aking <laughs> karanasan na. <laughs> Imagine yung mata lang namin gumaganyan. No, kasi Nono ang tawag ko sa kuya ko. No, sabi naman ng ate, ng kapatid ko, ni, <laughs> sakit ng tiyan ko. <laughs> Hindi rin kami pwede na ang boses namin na lumakas. Kailangan malumanay lang, dandahan lang. Tapos pag nagalaw lang ng konti na ganyan, ang sakit ng tiyan. Kaya, iyan ang sinasabing ano, guilty.
Giltik. Giltik ang tawag sa amin. Ewan ko kung ano sa Tagalog. Grabe. Okay kayo guys, diyan nagtatapos ang ating kwento sa pinya. Kaya kayo guys, <laughs> dahan-dahan sa pagkain, huwag kayong magpakabusog masyado kasi mahirap na. Baka kung ano mangyari. Kaya yun ang kasaysayan ng aming kapatid. Okay guys, thank you for watching. Thank you guys. Love you all. Thank you. Good night.